Tinatawag nila sa akin dahil nakaka-perwisyo sa kanila dahil nang-i-sting na. Ako, Sir Del Esperon, taga Bacnotan, isang bee rescuer. Pupunta sila sa mga butas-butas, doon sila tumitira. Halimbawa sa kisame, yun ang wild bees natin, yung maliliit. Pag minsan sa may ilalim ng takip ng balon, nandun sila. Ito ang i-smoke natin. Ang dinadala ko, smoker, yung nuke box, pinapausukan ko lang.
Teka, teka, teka. Para makita ta.
Pag nakita ko naman yung queen niya, hinuhuli ko, may queen catcher ako, ilalagay ko doon. Mabilis lang, basta nakuha mo na yung queen, papasok na sila sa loob ng box. At inuwi ko dito sa bahay para alagaan sila. Hindi maiwasan pag nesting ka. Nakalimutan namin ang smoker sa loob ng truck. Ayun, lumabas sila. Dami kong sting. At meron din akong nirescue. Itinawag sa akin, stingless bee naman yon. Pinulot ko lang, inuwi ko dito. Hanggang ngayon nandito pa rin sa akin. Dito lang ako sa Bacnotan nagre-rescue. Yung bee, pag hindi mo inistorbo, hindi ka nila i-stingin. Maamo naman mga yan. Pausukan mo lang, aalis yan. Hanggang ngayon, naparami ko na yung box ko, yung colony ko. Ang Bacnotan Beekeepers Association. Nag-aalaga po kami ng mga honeybee, nagpaparami kami, nag-harvest kami ng honey, nag-training ako, sponsor ako ng L G U ng Bacnotan. Lahat-lahat tinuturo sa amin. Bee rescuer ako, huwag nilang sunugin. Dahil yung bee, yan ang pollinator natin.